Labinsiyam na taong gulang na si A J Manas tinalo ang world number one champion at M V P sa Reyes Cup. Isa na namang tagumpay ang nakuha ng ating pambato sa billiards. Ito po ay dahil tuluyan ang nakuha ng Team Asia ang kampyonato sa dalawang libo dalawampu't lima Reyes Cup matapos pangunahan ng ating dalawang pambato na sila four-time world champion and S E A Games gold medalist Carlo Biado at ni Starboy A J Manas. Nagtandem po ang dalawang ito sa final showdown kagabi sa doubles event sa Ninoy Aquino Stadium kung saan hinarap nila ang world-ranked number one player na si Fedor Gorst at ang teammate nitong si Moritz Neuhausen. At hindi nga po binigo ng dalawa ating pambato ang buong Team Asia at maging ang mga Pinoy fans na sumuporta sa kanila dahil dinumina nila ang laban sa score na five to two, dahilan kung bakit nauwi nila ang kampyonato. Agaw eksena naman ang bagitong si A J Manas dahil sa napakabatang edad lamang na labinsiyam na anos ay hindi talaga ito nagpasindak sa tibay at kalibri ng kanyang mga katunggali at bagkus pinatunayan nito sa lahat na tama ang naging desisyon ng team captain na si Francisco Bustamante na isama siya sa lineup. Una nang ginulat ni Manas ang mundo matapos ang kanyang upset victory laban sa world number one Fedor Gorst sa kanilang singles showdown sa score na five to four. Bukod dyan ay dahil sa panalo nila ni Biado sa doubles match, kaya naman dalawang beses niyang nagawang talunin ang numero unong player sa buong mundo sa loob lamang ng torneo. At dahil din sa napakagandang performance na ipinakita niya, ay ang siyang dahilan kung bakit siya ang tinanghal bilang Reyes Cup M V P. Halos mangyayak-ngayak pa si Manas na ma-interview ito dahil sa sobrang sayak, pero aminado din ito na sa palagay niya o mano ay deserve nyo naman daw makuha yung M V P award.
And your twenty twenty-five Reyes Cup M V P is from the Philippines, A.